Ayan mga idol. Nag-assemble na naman kami ng louvers dito sa bodega. Ayan, mapapansin nyo mga idol.
Wala rin kasi sa mundo yan eh.
Itong frame mga idol, ito. Ano to? 4 pulgada to. Ang ginamit nito 4, 2, 1. Plus yung 1 rito, 4 yan. Yung frame. Tapos, kung mapapansin nyo mga idol, ito yung frame naman ng patayo. 0.40 lang to mga idol. Ayan. Ito naman yung idol, yung blade. Kung mapapansin nyo, yan yung blade mga idol, yan. Tingnan nyo mga idol kung paano nila ina-assemble. Yan mga idol. Yan ang pag-assemble ng louvers mga idol, mga followers. Una mo muna ikabit mga idol ito. Yan, at saka ito. Bago itong huli. Pero bago mo ka mag-fix mga idol, kasi hindi ito makakapasok itong blade, kailangan ipasok mo muna itong blade. Itong apat na blade bago mo ilanak. Ayan mga idol.
Oo.
Ayan, back to back yan sila mga idol yan. Dalawang grupo para matapos agad yung louvers mga idol. Kasi ubos na yung
Kabit nyo na yan ngayon, huwag nyo na pabutin ng linggo.
dinala namin doon.
Lunes, iba na naman.
Naubos na. Kasi malaki-laki pa talaga.
Lunes, iba na naman.
15 piraso lang to mga idol ang naiwan.
Lunes, iba na naman. Sa bahay nyo.
Ayan na.
Lunes, muna kayo sa bahay nyo.
Yan lang ang pagkabit ng louvers mga idol. Pag-assemble ng louvers. Mapapansin nyo, nilalaka yan. Pares lang ang buka niya mga idol. 10 cm. Ang layo nito mga idol, 10 cm. Ayan mga idol.
Lovers!
Ayan, lalagyan mo ng bracket yan mga idol. Kung mapapansin nyo, yun yung para lumakas to, lalagyan ng bracket yan. 0.40 rin ang bracket yan. Ayan, kulay pula, kulay pula din ang bracket niya. Pansin niyo mga idol.
Sayang, nagawa na sana. May isang linggo pa pala yan, Ming eh.
Ha?
Isang linggo pa pala.
Sa isang linggo? Sa isang linggo pa yan. Nahol, wala raw paglalagyan. Gagawin pa raw yung process. Sana bishi.
Wala pa palang process yan, nakakamal na yan.
Nasukatan na yung frame mga idol. Kailangan kami mag-assemble ng louvers mga idol.
Sayang lang ang lobo. Lumipad sa langit. Wala na tuloy kita.
Ayan. Binabaril na yan kaagad mga idol yung at saka yung blade. Ayan blade mga idol. Ayan. Pag na-iribit niya naman yan, hindi natataw-taw yan. Ayan.
Yun nga lang.
Ayan mga idol.
Yun yung usapan nila eh.
Sukat naman ito mga idol.
Pwede na,
Ayan. Mula doon sa dulo. Ang sukat naman niya mga idol, 2 feet ng 2 feet yan. Ayan. Ayan. Nakapansin nyo mga idol. Yan. Nakabit na. Ito na lang.
Eh di ba sabi ni Baho, walang naglaraw ng 2,000. Hindi, walang katotohanan yun. Pwede pa 1,000. Hindi, 1,000 lang ang usapan nila. Itutulong pa siya, siyempre. 1,000 ako. Bukod yung ano.
Di ba, ayaw pumayag di Baho. Walang naglaraw ng ganun. Naniwala pa ako 1,000.
Paano gawin sa kanya pa?
Video call.
Apat.
Bilisan nyo! Makauwi na tayo!
1, 2, 3, 4, 5. Oh. Ano yan? Babagal nyo ah! Kayo pen.
Ay, kita nyo mga idol. Ayan na yung ano, nabubuo na isang
Basta kang na video call.
frame ng louvers.
Ilan ang nagawa natin, Blake?
96.
Ay mga idol, matatapos na rin yung isa oh. Yan.
136.
Yan, binaliktad na nila.
Ay, hindi. 96 pala.
Ano talaga, Yuri?
138. 138.
96 saka 44. 100.
Oo.
96.
96, saka 44. Oh, 140. Over na.
Lagay mo rito sa pro.
136 lang listahan.
Rivet. Yan.
Ito yun, yung apat eh.
Yan. Yan na yung kabuuan ng louvers mga idol.
Ito yun, yung apat. Yung sumobra.
8 feet ang lapad dito. 0.40 ang height.
Yung apat yun ang sumobra.
Yan. Yan. Lalagyan pa ng frame ng likod. Yan. Tulad niya mga idol. Yan. Yan. Tulad niyan. Lalagyan din ng frame yan. Yan. Tapos ilalak mo yung kabilang dulo. Tukuran mo. Yan, yun na yung likod eh. Kamay ha, kamay. Lock mo.
Kaya kung tutuusin mga idol, mas matrabaho pag gumawa ka ng louvers. Yan, lalo na pag mga malalaki ang sukat ng louvers. Hindi madali magkabit ng louvers mga idol, mag-assemble. Mag-assemble ng louvers. Matrabaho ang louvers. Yan, nga kailangan dito sa bodega, i-assemble kasi pag nandun sa site, pag in-assemble, napakainit doon. Yan. Ay, maidi-deliver lang yan mga idol pag buo na lahat. Yan, mga idol.
Yan, clip. Kulang pa yan. Ang clip yan eh. Ay, apat.
Yung iba naman mga idol, nagbe-bend sila ng frame ng louvers.
Hindi, pre.
Yan.
Baba na.
Yan, nag-assemble na naman ng isa nito.
Tutumpo naman yun.
Yan.
Wow!
Yan. Naka-eskwala rin yan mga idol. Nakasukat na eskwala. Yan o. Lado. Ito may likod mga idol, dalawang frame lang to. Ang sukat naman yan, 3 feet. Yan. Ngayon, gray ang makikita nito mga idol.
Bali, ilang pesos na gamit natin?
Yan. Nag-bend kami ng gray kasi gray to.
19. Yung kanina.
Yan.
Anim? Anim.
Yan yung nasa likod ng building. Ang makikita yung pula.
Di pa kasama doon yung flat clip na ginawa natin yung nakaraan.
Mga idol. 0.40 talaga yun mga idol.
Oo, ibig sabihin, kasama sa clip natin yun.
May nag-request kasi ito mga idol, mga kasama natin mga follower na i-vlog ko raw yung pag-assemble ng louvers.
Magtulong sila.
Ito na yon mga idol.
Makakulangin tayo ng mga dalawa. 1, 2, 3. Tatlong ano na to eh. Oh, galing ba ito, pre? Oy, pagkain daw ng aso, pre. Dali mo. Tapon ko na to.
Pag ilagay mo dyan.
Ayaw mo, tapon ko to.
Kamay.
Okay. Fix na mga idol. Gitna pre. Ito pa, ito pa. Pre, isa pre. Pre, isa pa, gitna. Ah. Okay, buo na to. Buo na, lagay mo. Ayan na mga idol.
Eh, masarap ibenta.
Buo na yan. Yan. I-retouch na lang yung mga rivet niya mga idol. Yan.
Ha?
Ito na yung nayari mga idol. Yan. Yan. Mapapansin nyo, naka-retouch na rin yan. Bago namin i-deliver yan, yan, naka-retouch na yan. Yan, i-retouch yan. Yan. Okay. Shout out sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. Happy Mother's Day. Yan. Dito kami sa bodega mga idol para mag-assemble yung mga louvers na natira. Yung iba gumagawa naman ng frame ng louvers at saka blade.
Kasi 20 yung kinabit namin, anim-anim na rin siya.
Yan.
Okay, thank you. God bless to all mga idol ko at mga follower ko. Shout out sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko, sa lahat ng mga construction worker. Happy Mother's Day and happy Saturday sa inyo mga idol. God bless to all.